Gusto mo bang makilala sa internet, mga kasosyo? Gusto mo bang sumikat yung mga negosyo mo? Gusto mo bang maka-impluwensya positively sa paggawa ng mga video sa internet? Maging influencer? Maging kilala? Pwes, tapusin mo ang video na to. What's up, kasosyo? Napanood mo ba yung ads ko about sa pagtuturo ko kung paano maggawa ng original content o kung paano maggawa ng sarili mong vlog? Kahit na mahiyain ka o walang alam sa camera o super busy sa ating mga tinatrabaho ng malupit? Kung napanood mo yun last week mga kasosyo o itong mga nakaraang araw, ang video na to ay para i-remind ka na huwag ka na magdalawang isip na sumali sa ating K M C C program o Kasosyong Malupit Content Creation Program. Kung isa ka negosyante ngayon o may trabaho o naghahanap ng inenegosyo, para sa iyo ang program na to. Kasi after mong dumaan sa programa na to mga kasosyo, kaya mo na mag-vlog o gumawa ng original content kahit araw-araw. Kahit wala kang alam sa camera, mahiyain ka o busy sa negosyo, magagawa mo nang mag-content. Dahil tuturo ko sa iyo kasosyo lahat ng teknik ko sa paggawa ng mga valuable content o mga malulupit na content kahit na super busy kong negosyante. Tulad mo, pag naging content creator ka kasosyo, tulad ko, mabebenepisyuhan mo rin ang iyong mga negosyo. Hindi mo kailangan ng bagong camera, hindi mo kailangan mahusay ka sa pag-e-edit, hindi mo kailangan makapal ang mukha mo dahil ibubunyag ko sa inyo yung mga sekreto ko kahit walang mga edit-edit yung mga video ko o magandang camera, eh nagagawa mong tapusin mula umpisa hanggang dulo. Kasi may teknik ako dyan kasosyo. Basta sa loob ng thirty days, tuturuan kita paano mag-original content. Ako mismo magtuturo sa'yo, hindi recorded video mga kasosyo. thirty days tayong magkakasama. Kayang-kaya to gawin kahit na O F W ka o professional ka ngayon, may trabaho ka, may mga nakaraang estudyante na tayong doktor, teacher, piloto, nurse, full-time businessman, at iba pang mga profesyon. Basta gusto nila mag-vlog, gusto nyo mag-vlog, mag-content, para sa'yo ang programa na to kasosyo. Ilang araw pa lang sa programa, mararamdaman mo na yung epekto ng mga teknik na to mga kasosyo. Kitang-kita naman sa mga ibang sumali na sa K M C C program. Tapos na ang batch one, two, three, four, tapos na, at yung susunod, batch five na. At dun ka na sasali, kasosyo. Hybrid attendance to, pwede kayo umattend online o kaya face-to-face. Pwedeng halo, minsan online kayo umattend, minsan pumunta kayo sa venue, sa Novatown Restaurant. Kahit nasa abroad kayo, pwede. Kung hindi kayo maka-attend kasi sobrang busy nyo mga kasosyo, wala rin problema. Kasi daily may replay tayong i-upload dun sa ating web app na gamit. So walang hassle kung hindi nyo ma-attendan yung araw na yun. Nakabuild ang programa na to sa mga taong busy. Matagal yung pagtuturo ko, araw-araw nine A M to three P M. Pero kung super busy yung tao, walang problema din kasosyo. Kasi need mo lang panoorin yung ilang oras doon, one to two hours lang ang need mong panoorin at hindi ka na mahuhuli sa klase. Pero mas mainam na umattend ka araw-araw. Mas mabangis yung epekto.
Pero kailangan seryoso ka, ha? Kailangan naunawaan mo na mahalaga sa labanan ng tagumpay sa henerasyon na to ang maggawa ng original content. Kaya dapat ka nang matuto at tuturuan kita. Kasosyo. Pwede sa O F W to, pwede sa senior citizen, pwede sa estudyante, sa bagong graduate, sa may negosyo, sa bagong lugi ang negosyo, sa naghahanap ng negosyo. Dahil magkakaroon kayo ng bagong negosyo pagtapos yung dumaan sa programa na to. Join ka na kasosyo kasi last batch ko na magtuturo ito. Yung susunod na batch, ibang teacher na ang magtuturo, ibang instructor na. Last batch ko na tong batch five na magsisimula na sa August five. Next week na yan. At ilang slot na lang yung natitira ngayon kasosyo. Pito na lang yata o lima. Kunin mo na yung ilang natitira. May mga malulupit din akong bonus sa program na to mga kasosyo. Yan yung, yung magkakaroon ka ng bagong negosyo. Sumunod na bonus eh, makakapagsalita ka sa harapan ng maraming tao kahit takot na takot ka. May teknik akong tuturo sa'yo dyan. At may tuturo rin ako paano kumita ng one hundred thousand a month sa paggawa ng content. Tuturo ko sa iyo yung sekreto ko dyan mga kasosyo. Pang ekstrang puhunan at pang tapal sa mga panahong hindi maganda yung takbo ng negosyo. Kaya join ka na dito kasosyo. Build tong program na to pang negosyante mismo o may planong magnegosyo o may mga mataas na pangarap na mga tao. O join ka na ngayon kasosyo, huwag ka na magdalawang isip. Hindi mo pagsisisihan ng programa na to. Kung gusto mo mapanood yung mga review ng mga nakaraang estudyante, message nyo lang ako. At kung gusto mo na mag-join, message mo lang ulit ako kasosyo. At pag-usapan na natin yung pagpaparehistro nyo sa Kasosyong Malupit Content Creation Program. Message nyo ako ngayon, sabihin nyo sasali na kayo. O, trabaho malupit mga kasosyo, galingan natin sa negosyo at ngayon galingan na rin natin gumawa ng mga original content. Huwag kang pahuli dito kasosyo, galingan natin. O join na sa K M C C, Kasosyong Malupit Content Creation Program, Batch five. Start na next week. Habol na, habol na. Message me now. Sabihin nyo, sasali na ako. Unahan na lang sa mga natitirang slot. Message na ngayon. Bye!